Halima, Halima, tayo na.
Malakas po ang ulan ngayon guys. Ayan po. Kaya habang di pa bumagsak at kami po ay pupuntang Talipapa.
Wow! Hindi naman, ka lang dyan, baba dyan.
Bibili kami ng maulam sa hapunan.
Wow!
Ayan, at tara po, samahan ninyo kami. Ayan, at kapag bumagsak po itong ulan ay napakalakas po ito. Ayan na po.
Wala na.
Bumaba. Pumapatak na yung ulan. Ayan, at huminto po muna kami. Hindi kami nakaabot sa Talipapa. Ayan, at bumagsak na po talaga yung ulan. Ayan. Ay, napakalakas ng ulan guys. Ayan po. Lakas ng ulan. Na-trap kami dito. At dito po ay malapit na lang po ito sa Talipapa. Siguro kung lakarin na lang eh, mga benteng hakbang na lang ay Talipapa na. Sobrang lakas lang ng ulan kaya hindi namin pwedeng, hindi kami pwedeng tumuloy dahil may mga batang kasama. Ano, inulan na kayo? Lakas ang ulan. Basa na, lakas ng ulan.
Kami senior, senior high na ako doon.
Malakas na malakas ang ulan. Puno na po yung malaking, ayan, yung baka ng tubig, oh.
Tambay muna. Tambay-tambay muna.
A few inches later.
Ayan, at medyo humina na po yung ulan. Wala kaming payong dala. At ako po'y maglalakad lang muna. Ayan. At sila mister po ay susunod na lang po sa akin, guys. Una na kayo. Naunahan ako. Pabugso-bugso po yung ulan. Yan po, at dito na ako sa karnihan. Bibili po ako ng liempo. Shout out ka kuya, baka mayroon kang isa shout out.
Shout out sa Yamaha Sniper Club Philippines.
Yun no. Shout out daw po sa Yamaha Sniper Club Philippines ba? Okay, shout out po. Ayan. Liempo. Ah, ah.
Hi guys, sa mga followers natin dyan.
<laughs>
Ayos po kayo?
Yan, at titingin po ako dito ng mapaksiw na isda. Pangpaksiw. Sarap na ito. Betilya. Ayan, special betilya. Sa Bisaya, ah, patambak. Ayan. seventy-two. eighty-six. Oh, sige, paki na lang po. Paki na lang. Magkano lahat? Okay, sige.
Ayan, bali yan po ay two hundred twenty-three. Ang mahal ng isda. Okay na. Okay na. Ayan. Pero yung dalawa din.
Oh,
Gusto mo lang? Oo, pwede rin.
oo, kasi ayaw man niya na may asin.
Talagang ano, ganyan talaga.
Hindi mo pwede yan sa ibang isda. Yan lang talaga. Oo, yung may ano, yung kagaya ng mga design.
Masarap to.
Mga ano, putol yan.
Betilya. Uwi na kami. Ayan, at wala na pong ulan. Ayan, at nandito na kami. At huhugasan po muna natin itong ating liempo. Ayan po guys. Pang-ihaw.
Tapos meron siyang gatas sa asukal.
Ayan. At si Mister po ang bahala nitong mag-ihaw dahil ako po ay magpapaksiw ng isda. Hmm, bababad lang po natin guys ng tubig.
Ano ba lang nila?
Ayan, at meron din po tayo ditong mga gagamiting siling green. Ayan, merong luya, merong siling labuyo, may kalamansi. Ayan po. Ayan. At ito naman po guys yung isdang betilya. Ayan, ipapaksiw ko po ito. Ayan, sarap ipaksiw. Masarap ang paksiw na isdang betilya. Tsaka ito po ay, ano po ba ito tawag sa Bisaya? Ayan. Ito po ay three hundred eighty ang kilo. Ito naman po ay three hundred sixty ang kilo guys. Ayan. Napakamahal po ng isda ngayon. Ayan, at maghiwa po tayo muna ng gagamitin para sa inihaw at saka sa paksiw. Ayan, si Mister guys ay hinugasan na yung isda at saka yung karne.
Bigyan mo din ako ganyan.
Ako naman ay maghihiwa nito. Ayan.
Hiwain po muna natin guys itong kalamansi. Para kapag ka nagtimpla si Mister ay madali na lang dahil inihiwa ko na itong mga gagamitin niya. Hmm. At ngayon po, update tayo sa mga bilihin. Ganun pa rin po, ang mahal pa rin po. Napakamahal ng bilihin sa palengke. Wala pa rin pinagbago. Yung dating bumibili ka ng isang kilong sibuyas, pa isang kilong bawang. Ngayon po ay padalawang piraso na lang. Dahil sa mahal po. Yan po guys, at nakahiwa na po itong ating mga uh, gagamitin po dito sa ating paksiw. Ayan, ito po yung ating mga isda na pangpaksiw. Meron po tayo ditong luya, uh, sibuyas, meron po tayo ditong bawang, magic sarap, yan, at yung ating kalamansi para sa inihaw, siling green. Gagamit din po tayo guys ng suka. Ito pong suka na to ay galing probinsya. Galing probinsya po at ito po ay napakaasim na masarap po ito ihalo sa paksiw. Ayan, at meron din po tayo ditong tubig. Ayan, so maglalagay po tayo ng tubig dito guys sa ating isda. Hahaluan po natin ng tubig. Tapos maglalagay rin tayo ng suka. Yan po, at yung suka natin ay tansyaan lang po yung paglagay dahil napakaasim po nito. Ito po ay sukang niyog, galing probinsya po ito guys. Ayan. Ayan, tansyaan lamang po yan guys kasi baka pag sumobra naman sa suka ay sobrang asim naman po niyan.
Ayan, so maglalagay na rin po tayo ng luya. Ayan, lagay lang po natin sa taas. Tsaka sa may bandang ilalim. Ayan. Tapos, maglalagay din po tayo ng sibuyas. Ayan. Ito po ay paksiw na, ah, ganito po kami magpaksiw guys sa mga Bisaya. Ayan, lagay lang natin dyan. Tsaka maglalagay rin tayo ng bawang. Ayan. Ubusin na natin to para mas malasa. Ayan. Ayan, at lalagyan na rin natin guys ng magic sarap. Ayan.
Uy, sarado yan!
Ayan po, at uh, anuhin lang po natin guys para mahalo po yung suka at saka yung tubig. Ayan. Mamaya na po natin ito tikman kapag uh, kumulo na ito. Ito po yung isalang na natin guys. Bali itong ating siling green. Ayan. Mamaya ko na po ito ilagay kapag ka diretso na po natin uh, patayin yung apoy para hindi po siya umanghang. Dahil meron pong mga bata guys. Ayan. Yan, at ito po ay isasalang na natin. Ayan, at ito pong pang-ihaw ni Mister guys ay nakamarinate na rin po yan. Ayan, at siya po ngayon ay nasa labas. Nagpapaapoy lang po ng mga uling. Ayan. Update tayo sa ating inihaw. Ayan po yung ating inihaw na liempo. Sarap. Buti na lang at hindi na umulan. At dito po kami sa labas nakapag-ihaw. Dahil kapag maulan po ay mahirap mag hmm, mahirap po mag-ihaw sa loob ng bahay dahil meron po kaming mga sampay. Ayan.
Much, much, much later.
Guys, at ito po ating paksiw ay titikman ko po muna. Hmm, sarap. Hmm, nag-aagaw yung medyo maasim. Ayan, at pakukuluin pa po natin ito guys hanggang sa maluto. Ayan, bago po natin ilagay yung ating siling green. Luto na po yung ating paksiw at ilalagay ko na po itong siling haba. Ayan po. Ayan, nakalagay na po guys yung ating siling haba. Ayan, at ito po ay luto na. Patayin na po natin siya ng apoy. Ayan. Masarap ng paksiw.
Yan po at luto na yan guys. Tatakpan lang po muna natin. Yan po at update tayo sa ating inihaw.
Uulan eh.
Ayan po ay, yan po at malapit na po itong maluto.
Kayo kayo?
Yan, ang sarap ng inihaw.
Kagandahan dyan, hindi siya pinaypay. Parang hindi mabigla ang pagluto.
Mm. Ayan po at luto na guys yung ating inihaw na liempo. Yan. Saktong-sakto lang po at uh, ngayon po ay alas sais na ng hapon. Ayan po at inihiwa-hiwa na ni Mister Guys yung ating inihaw. Sarap ng liempo. Yan guys, at ito na po lahat yung ating inihaw na liempo. Nakahiwa-hiwa na po yan at meron din po tayo ditong sausawan. Ayan, yung ating sausawan at merong tatlong sili. Ako, napakasarap po nito guys. Kain po tayo. Ayan, hindi na po ako makapapag-vlog guys na aming hapunan at uh, medyo gabi na rin po guys.